Three together.
Annyeonghaseyo! Nandito kami ngayon sa Korea at nakita namin itong nagkakarikature. Subukan natin kung tatablan kami or kaya ba nila kaming i-drawing. Parang kaibigan mo yan, laging drawing. <laughs> Ang sabi, 2 minutes lang tapos na ang kanilang pagpinta or pagdrawing sa amin. Mukhang mahihirapan yata si ate sa pagdrawing sa amin kasi ang likot namin. <laughs> Ay, hindi mo naman kailangan tumigil, pwede kang gumawa, pero titingnan ka nila kung anong itsura mo, kung ano yung damit mo. Super cute na ma-experience tong drawing na to or caricature. Kasi ang cute na mga results ng mga nagawa nila. At nakakatuwa kasi mabilis lang nilang gagawin. Nasa 27,000 won. Pag kayo ay tatlo. So, ayun na nga si ate. Sige ang tingin sa amin para i-drawing. Pag mag-isa ka lang, 1 minute yan, kumpleto na. Pero kasi kami tatlo, so yan ang result. Tingnan mo, ang cute-cute, di ba? <laughs> So, makikip namin to, i-display namin to. Ang cute! Pag napagawi kayo dito, try nyo po ito. Sobrang cute.